Yo mga KaTagalog, ngayong araw, samahan nyo akong makiisa sa Fluvial Parade dito sa San Juan, Batangas. Maganda to mga idol, abangan natin! I-comment nyo nga pala mga KaTagalog kung taga saan kayo at i-share nyo na rin nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin para ayos din. Sira na naman ang kutis natin nito mga idol. Ubos ang Kojic sa Pure Gold.
Gilas na takbo mga idol, napakabilis. Yan na.
Ito na, lalarga na ito mga idol. Dadagos na. Ito na ang sinasabi. Yo mga idol, uh, Fluvial Parade. Taon-taon daw pala to ginaganap bago mag Piyesta ng Bayan, May sixteen. Dito sa San Juan, Batangas, napakadaming bangka. Ice day. Talagang kalampagan, kalampagan ng aming kasukasuan na rin eh. Ay garni pala ito, pag sinasalubong ang alaw, talagang masakit din sa katawan. Kala mo'y dumaan din sa mga kuwan, lubak-lubak ang kalsada. Ay mainam! Mapapakabit kami ng kuwan nito na sa lunpas. Ito na, nasalubong na namin mga idol. Medyo na late tayo eh, nanggaling pa tayo ng Boracay nito eh. Malayo ang biyahe, yan ah. Dinala na ata ang punaw. Kaganda din naman na rin. Ah, ay, kay kuwan na eh, kumbagay pawikan na eh, paglala, pagkakalaki din nga naman. Yan ah, parang nasa around eight thousand nine hundred thirty-one ata ang dumalo din eh na bangka. Yo mga idol, oh, mga Tagalog. Tagalog. Oh, ito, Boss Alan, Tagalog. Sira ang ulo niyan. Mga idol, bali maglalakbay tayo ni Tao. Saan kaya suot ni Tao? Ramdam ko ay paboracay yata kami na rin. Ay, pihong. Kulang ang isang box na Kojic ni Tao, ubaw ang sa Pure Gold. Ay, ari naman. Kasama pa namin eroplano sa parade, biruin mo yaw, nakidalo din nga naman eh. Inam na, abay kala mo yung artista. Ito ang Boracay Delay yan ni Boss Robert Kai. Talagang quality doon mga idol. Happy New Year everyone! Happy New Year! Pula ang nilabhan! Napakasaya nga pala dumalo sa ganito mga idol, kahit sobrang kainit ay baliwala. Ay talagang nakaka-enjoy nga pala, ay wag lang araw-arawin at talagang masusunog. Aray mga idol, ilalagay ko sa pinakadulo ang kukontakin nyo. Pag gusto nyo mga mag-beach resort mga idol, ito isa na rin to sa napakaganda ang Boracay de Laiya. Ay talagang ayos din nga naman, yan na. Ay klaseng pauwi na at mga gutom na. Dadagos na ito ng kainan mamaya. Sira na naman ang diet. Ay tikita nyo gaya, anong dami ding bangka. Ah, ah, wari ko hindi nakatulog ang mga isda at maraming gawan. Mga nagsidaan, ito na, dumagos na, mga ngalay kayo niyan. Sinasabi ko sa inyo.
Yan na, nagbabaan na ang mga artista sa San Juan. Ay talaga nga, marami kayo nabiling isda. Ito ang Ogalats. Ay talagang nakaka-relax din nga naman. Ay pagkababa din ay diretso alapaw din ay sa malilom-lilom. Ay talagang ayos din nga naman. Kanyang kaganda mga idol dito sa San Juan, Batangas. Lalapitan natin mga Tagalog dito sa Laiya. Naghiyawan, naghiyawan. Oh, ito, ito, ito. Mga Iyaw, shoutout sa inyo mga KaTagalog. I-share nyo ito ha. Ito si Enrique Hilabay kasama si Piolo Pascual eh. Ito na, ito na sinasabi. Ang nagpasira ng diet ng karamihan talagang busog na busog ang nilantakan na namin din ay sa daming handa. Ay talagang sulit na sulit. Nakapamangkanay, nakakain pa. Talagang itong sinasabi kong ayos din.
Graham.
Maraming Graham doon.
Graham. Ah, Mango Graham.
Oo.
Gusto mo may Graham? Hindi nga, meron nga.
Yo, nasa dulo. Yo, katakaw, katakawan sa Graham, sumugod. Wala namang Graham.
Pa-fill in lang po ng mga spaces.
Niloloko ko lang.
Ito po yung ating drone.
No, alay.
Graham.
Okay, one more, one more.
Wala naman sadya.
Pa-fill in lang po yung mga spaces para mukhang puno po tayo, no? Yung mga nasa labas pong mga tao,
Sugod eh. Yo, mga idol, magje-jet ski tayo, magje-jet ski. Ay, parang love team ni Sharon at ni Robin Padilla eh. Baka mahuli H P Jet, walang helmet. Idol, ang ikot na namin ito ay sa Boracay. Sobra kami nag-enjoy mga idol. Uwi na kami ng Boracay nito. Na-rescue na kami, na-rescue na. Salamat. Maraming salamat Mamay Tino Beach Resort at Tinenox Water Activities at Alan Michael Solid sa napaka-solid na experience pag kailangan nyo ng resort na napakaganda, White Beach at napakagandang dagat mga idol. Mamay Tino na yan kay Alan Michael Sulit. Ito ang contact number. Ayos din!